Hello kabayan! Isishare naman namin sa inyo ang aming napuntahan sa Longtan na sobrang sarap, as in satisfaction guaranteed talaga one hundred percent ang ating unlimited barbecue na worth five hundred lang po. At ang kagandahan nito, hindi lang siya barbecue, yan, marami pang mga prutas besh at iba't ibang mga sangkap na pwedeng sa lahat, hindi lang pang Filipino style at unlimited ang drinks. Kaya naman nagustuhan namin dito kasi ang daming mga katulad niyan, mga dessert at may mga pa-ice cream pa. Dito naman sa kanilang unlimited barbecue, okay, dinala ko ang aking mga friendship. Okay, tatlo lang po kami kumain dito at ito ang pinaka-entrance nila. Dahil mahiyain ang aking friendship, okay, <laughs> tumagilid na siya. Okay, pakita ko sa inyo ang aming mga barbecue. May pastik kasi sila at marinated na. Hindi lang po yan.